Itong si Trillanes, talagang MALACAÑANG Sponsored yan. Hindi gagalaw yan ng gano'n yan. Walang pera yan eh. Kung Malacanang. Ewan, nagtataka ako bakit ang MALACAÑANG na ginagawa naman na, wala naman kaming kasalanan sa kanila. Hindi naman ako nag-atake kay Presidente. Pero alam ko na si Trillanes nagtrabaho kay President Marcos.
Tumatawag ko si PRRD. Mr. President, kinukumusta ka? Kinukumusta ka ng mga kababayan natin?
Live po tayo ngayon sa TikTok.
Mabuti naman.
Naka-live tayo sa TikTok. Nagla-live ako nung pumasok ka. Sabi nila, kumusta ka na raw ba, Mr. President?
Mabuti naman tumawag ako sa iyo kasi yung kasinungalingan ni
Ay, hindi pala siya
Trillanes gusto kong ikonsulta kasi I have to file libel cases against him. Libel cases against him. Ikaw mo yung abogado. So, para baka sabihin ng tao totoo. Eh, sabi ko na isang katiting doon, wala.
O, totoo yan. Alam niyo, pinapaliwanag ko ngayon dito sa TikTok ko ngayon na walang...
Eh, sabi ko nga eh, kung totoo yan, I will ask my daughter to resign as vice president.
Oh.
At yung anak ko, mayor, mag-resign dapat. Dapat lang kung totoo. At ako, wala naman akong posisyon. Pero ngayon, para ayaw ko na lang magsalita, basta ako mag-file ng kaso. Patunayan niya sa korte kung puro kabalastugan na figures. Wrong spelling pa yung anak ng patutin.
Wrong spelling pa. Ano, alin ang wrong spelling?
Oo. Ano ba na yung wrong spelling niya?
Alin ba? Alin ang wrong spelling doon?
Ah, oo, yung kay Honeylet, kulang ang N. Yung kay Paulo, kulang U.
Eh, wala. Eh, anong gusto mong gawin ko? Papala mo ng kaso?
Ako, sa iyo. Ano niya to?
Presidente Duterte, naka, ano tayo ha? Naka Facebook Live ako ha. Naririnig ka ng taong bayan.
Oo. Oh, ito, totoo, totoo man.
Oh. Ay, siya nga pala, tinatanong nga pala nila, saan ka daw ba nagpunta kahapon? Alas 2 ng madaling araw pagkalis natin doon sa, ano, sa Kongreso.
Alam mo, ang asawa ko nandito, naghintay eh. Pero papaalis na rin siya na late ngayong gabi.
Ah, pero teka muna, hindi ka na nagpunta sa kainan? Hindi ka na nag-dinner?
Hindi ko na talaga kaya.
Ah.
Pero mo ilang oras yun? 12 hours para
Ano 12 hours? Hindi lang 12 hours yun, 14 hours.
Ah, 14 hours.
14 kasi nag-umpisa tayo ng alas 10. Eh, natapos tayo alas 2 sa madaling araw. Ba, paano? Di 14 hours.
Ah, hindi ko nga akalain na sa edad ko na ito, kaya ko pa rin maglagalag.
<laughs> Hindi, alam mo, sabi ko sa kanila, eh, waking hours mo yun eh. <laughs> Ikaw gising na gising ka.
Oo, ay, ayun, doon ako nakalamang.
Eh po, ako,
Night person ako.
Ako nga eh, falling asleep na nakakatulog. Buti nga hindi ako nakita ng quad chairman. Eh, baka nasabi, "Hoy, huwag kang matulog dito." <laughs> Nakatulog nga ako ng ilang minuto eh.
Ah, ako wala naman sa awa ng Diyos kasi night person na ako.
Tinatanong nila, bakit daw gusto mong sunggaban si ano, <laughs> si Trililing, <laughs> Trillanes.
Hindi, alam mo, sa totoo lang, somebody should teach him a lesson in life. Nasanay kasi siya yung magkudeta, kung ano-anong kalokohan ang pinapasok niya sa buhay niya. Manira ng ibang tao, sirain yung puri, bali, and he gets away with it. Now, it's about time na kailan bigyan siya ng leksyon. Total, ito naman ang kalaban niya ang totoo eh. Eh, di umano yun, yung kanyang summary, puro figures. Eh, ang bangko ang magsabi kung mayroon o wala. Eh, korte yan eh.
Tsaka niwala nga siya, Sir President.
Dapat malaman ng tao na totoo at hindi.
Eh, Sabi ko nga, fake na fake yun.
Lalo na si Inday.
Kasi unang-una, hindi mo alam kung anong bangko yun. <laughs> Tsaka wala namang magbibigay ng bangko ng gano'n. Eh, secret. May secrecy eh.
Secrecy law. Pati kung totoo man yun, sa secrecy law pa rin.
Tsaka nga pala, binanatan ka ni Noli de Castro. Wala ka daw isang salita. Bakit daw? Sinabi mo, magsasign ka ng waiver tapos kinukontra mo. Kaya binira ko siya. Oy, sabi ko, "Noli, ikaw ang pinakainutil na vice presidente ng bansa eh. Nagsasalita ka nang hindi mo alam. Alam mo ba kako na yung waiver ni Presidente Duterte, matagal niya nang ginawa yon nung 2016 pa. Kinover mo pa nga kako ko. Di ba nagbigay ka ng waiver? Tanda mo yung waiver? Kaya lang hindi kako nirelease kasi joint account, yung isa, eh, anak niya. Kaya yung bangko, hindi nirelease. Pero sa totoo lang, pinarelease niya pa rin. Ang laman ng kanyang bangko ay 15 or 16,000 pesos lamang. Hindi ba? Kaya walang yata.
Eh, kailan ang ano, kailan nga palang balik mo sa Davao?
Baka bukas siguro matulog pa ako.
Oh, bukas. Oh, <laughs> dapat talaga matulog. Pero bilib na bilib sa'yo lahat ng mga tao to. Talagang <laughs> ayaw mo pa umuwi eh. <laughs>
Basta gusto ko lang naman lumabas yung totoo ito. Truth. Yan lang. One word. Ano ang katotohanan? Dapat ilabas, lalo na kay Inday, kasi nandiyan pa siya sa politika. Si Pulong, pati si Baste.
Oh, pero teka, yes.
Especially Inday kasi national siya eh.
Teka muna. Presidente Duterte, eh, sabi nila hindi ka na raw tatakbo mayor.
Alam mo, sa totoo lang, Sal, retired na, matanda na ako, retired na ako. Pero hindi naman matanda na. Kita mo naman buong Pilipinas na kagabi.
73 lang eh. Oh.
Ang galaw ko, pero yun, 14 hours yun.
Oh.
Kaya ay, gusto ko na magpahinga.
Oh.
Kaya lang, sa ganitong takbo, eh, kasi itong si Trillanes, talagang MALACAÑANG Sponsored yan.
Mm.
Hindi gagalaw yan ng gano'n yan. Walang pera yan. Kung Malacanang. Ewan, nagtataka ako bakit ang MALACAÑANG na ginagawa naman na, wala naman kaming kasalanan sa kanila. Hindi naman ako nag-atake kay Presidente. Pero alam ko na si Trillanes nagtrabaho kay President Marcos. So, pagka ganon, mapipilitan akong tatakbo uli ng mayor. So, balang araw, baka sila o manalo o talo, makikita na lang kami sa politika. At tingnan natin kung ano ang sa what lies or what lies ahead in the future. Kailangan mo ng leverage kasi pag hindi kawawa ka eh. Magmukha kang tanga. Kagaya ngayon, kung hayaan mo lang ng ganun, totoo matatapos ka sa buhay na ito na ganun ba ka magduda talaga ng tao. Kaya dapat ang mismo ang mga bangko, pati ang gobyerno magsabi, hindi ako magsabi, hindi ko sila turuan. Ilabas lang nila kung anong totoo. May pera ako sa bangko.